Isipin ang sumusunod na eksena, isang tila maayos na pamilya, hanggang sa ang mga limitasyon ng paggalang ay nagsisimulang mawala tulad ng usok sa hangin. Lalo na pagdating upang makontrol na ang nakakapanghihinang kontrol na ang ilang ehersisyo sa biyenan sa kanilang mga anak na may asawa, na parang ang pag-aasawa ay isang extension lamang ng kanilang sariling tahanan. Iyon mismo ang nangyari sa isang batang asawa, na ang limitasyon ay tumawid sa hindi inaasahang sandali, kapag ang isang simpleng lata ng pulang caviar sa ref ay nag-trigger ng pagsabog ng mga katotohanan na magpakailanman magbabago ng dinamika ng relasyon na iyon. Magandang gabi, mahal na tagapakinig. Ito ang Ander Branco at may kasiyahan na ibahagi ko sa iyo ang isa pang totoong kwento sa Almas Entrelazadas Channel. Isang salaysay na gagawing pag-isipan mo muli ang mga limitasyon sa pagitan ng pangangalaga at pagsalakay, sa pagitan ng pag-ibig at kontrol. Maghanda para sa isang aralin sa dignidad. Si Elena Ivanovna Kostromina, sa edad na 62, ay itinuring ang kanyang sarili na isang hindi mapag-aalinlanganan na otoridad sa mga bagay sa pamilya. Pagkatapos ng lahat, sino pa ang maaaring magturo sa mga kapitbahay kung paano itaas ang mga anak, magbigay ng mga aralin sa ekonomiya sa bahay sa mga dating katrabaho at, ngayon, mentor ang bagong dumating na manugang? Kapag ang kanyang nag-iisang anak na lalaki, si Kirill, isang matagumpay na programmer, ikinasal kay Dria, isang tagapamahala ng proyekto sa isang kumpanya ng konstruksyon na may sweldo ng 80,000 riis sa isang buwan. Natagpuan ni Elena ang isang bagong layunin, pagsubaybay sa bawat sentimo na ginugol ng mag-asawa. Sa kanya, ang kanilang buhay ay isang nakakainis na basura. Paano sila bibili ng kalidad ng mga produkto kung kailan sila makakaligtas sa minimum na hubad? Paano si Dria, isang independyenteng at masipag na babae, ay maging walang pananagutan sa mata ng kanyang biyenan? Ang bawat pagbili ay naging mapagkukunan ng salungatan. Una, ito ay ang 30,000 riis coffee machine, isang regalo na si Kirill na handpick para sa kanyang asawa sa kanyang kaarawan. Hindi pinansin ni Elena ang mga katotohanan at inakusahan si Dria na manipulahin ang kanyang anak. Pagkatapos ay dumating ang 25,000 coat ng taglamig, walang katotohanan. Magagamit ito sa merkado para sa 5,000. Sumigaw siya na parang walang halaga ang kaginhawaan at pagpapahalaga sa sarili ni Dria. Si Kirill, napunit sa pagitan ng pag-ibig para sa kanyang asawa at paggalang sa kanyang ina, sinubukan na mamagitan, ngunit ang kanyang mga interbensyon ay marupok, halos hindi mahahalata. Mahal niya si Dria, ngunit ang tinig ng kanyang ina ay sumigaw pa rin sa kanyang ulo tulad ng isang utos. Kaya, sa karamihan ng oras, nanatili siyang tahimik. Si Dria naman ay nadama ang paglaki ng presyon sa bawat hindi ipinahayag na pagbisita, sa bawat pagpuna sa kalinisan ng bahay, kasama ang bawat acidic na puna tungkol sa kanyang mga pagbili. Gumugol ka ng 20,000 sa isang buwan sa pagkain.
Iyon ay isang magnakaw. Paulit-ulit na si Elena, na parang ang kalidad ay magkasing kahulugan ng labis na labis. Ipinaliwanag ni Dria, humiling ng pag-unawa, ngunit ang kanyang mga salita ay tumama sa isang pader ng pagkiling. Hanggang sa dumating ang nakamamatay na Huwebes. Si Dria ay bumalik lamang mula sa supermarket, kung saan binili niya ang lahat para sa isang espesyal na hapunan: marbled beef fillets, sariwang asparagus, pinong cheeses at, bilang isang pangwakas na ugnay, isang lata ng pulang caviar para sa 2,000 reis. Hindi ito isang pangangailangan, ngunit isang kilos ng pagmamahal. Pagkatapos ng lahat, sa susunod na araw ay minarkahan ng isang taon mula noong unang pagpupulong kay Kirill. Inayos niya ang kanyang mga pagbili sa ref nang marinig niya ang key turn sa lock. Pumasok si Elena Ivanovna tulad ng isang bagyo, nang walang babala, nang walang seremonya, na may pagmamataas ng isang taong inaakala niyang nagmamay-ari siya ng puwang na iyon. "Dria, nandyan ka ba?" inanunsyo niya, nang hindi man lang binabati. "Maging umaga, Elena Ivanovna," sagot ni Dria, naubos na, iniwan ang kusina. "Hindi ko kailangan ng pahintulot upang bisitahin ang aking anak na lalaki," sabi ng biyenan na nakatingin sa paligid na may disdain. "Nasaan si Kirill?" "Still sa trabaho. Dumating sa paligid ng 7. Ang mga mata ni Elena ay nahulog sa mga nakakalat na bag nang hindi humihiling ng pahintulot, nagmartsa siya sa ref at binuksan ito tulad ng isang inspektor na naghahanap ng ebidensya. "Ano ito? Mas maraming basura?" tanong niya, tinitingnan ang mga produkto. Naramdaman ni Drea ang pigsa ng kanyang dugo, ngunit pinigilan niya ang sarili. "Pamimili para sa hapunan. Bukas ay isang espesyal na araw para sa amin." "Espesyal na araw?" Pinagbiro si Elena, kinuha ang pakete ng karne. "Marmoreada? 800 reis sa ped. Bakal. Nawala mo ang isip mo. Ang ordinaryong karne ay gagawa ng perpekto." Huminga ng malalim si Drea. "Elena Ivanovna, ito ang aming pera. May karapatan tayong gastusin ito tulad ng nakikita nating akma." "Ang iyong pera." Pinaglaruan ang biyenan, ngayon ay galit na galit. "Nabubuhay ka sa gastos ng aking anak. Nagtatrabaho siya, pawis mula sa kanyang kilay, habang narito ka, nag-aaksaya." Noon ay natagpuan ng kanyang mga daliri ang lata ng caviar. Si Elena ay nagyelo para sa isang segundo, pagkatapos ay inagaw ang produkto mula sa istante at inalog ito sa harap ng mukha ni Daria, pula na may galit. "Caviar para sa 2,000 reis? Hindi ka ba nahihiya? Sa araw ko, hindi namin nakita ang disenteng karne, at narito ka, gorging ang iyong sarili sa mga masarap na pagkain."
Ang aking anak na lalaki ay nagtatrabaho sa kanyang sarili at sinipsip mo ang lahat sa kanya." Ang mga salita ay tulad ng mga kutsilyo. Si Dria, na nagbahagi ng mga panukalang batas kay Kiril, na nagbabayad ng kalahati ng upa, kalahati ng mga gastos, na nagtrabaho tulad ng kanyang asawa, ay nakaramdam ng isang bagay sa loob ng kanyang pag-snap. "Sapat na," anya, na may isang katatagan na nagulat kahit sa kanyang sarili. Ang kanyang tinig ay nagyeyelo, hindi kompromiso. "Kumita ako ng 80,000 sa isang buwan. Nagbabayad ako ng kalahati ng lahat ng aming mga gastos, kasama ang mga grocery at bill ang caviar na ito. Binili ko ito ng aking sariling pera. Pati na rin ang karamihan sa kung ano ang nasa refrigerator na ito." Tumawa si Elena. "Lie. Ang mga kababaihan ay hindi kumita ng marami. Dapat ay nakakalimutan niya ang mga resibo." Nang walang kumikislap, kinuha ni Dria ang kanyang cellphone, binuksan ang bank app at ipinakita ang huling tatlong pahayag, 82,000. 79,000. 85,000. Ang biyenan ay nakatitig sa screen, hindi makapaniwala ngunit matigas ang ulo. "Kahit na, nakatira ka sa kanyang gastos. Ito ang kanyang bahay, nagmamay-ari siya ng mga bayarin." "Ito ang aming bahay," naitama ni Dria, nang hindi pinalaki ang kanyang tinig, ngunit sa isang otoridad na hindi pa niya ipinakita dati. "Binili namin ito ng magkasama, kasama ang pagbabayad na binayaran sa pantay na bahagi. At ang mga bayarin? Hinati namin ang lahat sa kalahati. Palagi." Sinubukan ni Elena na magtaltalan, ngunit ang mga salita ay lumabas na mahina, "Manipulahin mo siya. Ginagawa mo siyang mag-aaksaya ng pera sa walang kapararakan." "Nonsense," paulit ulit ni Dria, ngayon nang hindi itinatago ang kanyang disdain. "Ang makina ng kape ay isang regalo mula sa kanya sa akin. Ang Amerikana? Binili ko ito ng aking sweldo. At ang caviar din?" Ang katahimikan na sumunod ay mahusay. Sa kauna-unahang pagkakataon, walang sagot si Elena Ivanovna. Hindi dahil si Dria ay sumigaw o gumawa ng isang pag-aalsa, ngunit dahil, sa wakas, nakipag-usap siya sa hubad na katotohanan at sa dignidad ng isang taong hindi kailangang patunayan ang kanilang halaga sa sinuman. Iyon ay hindi na manugang na manugang na tumahimik. Siya ay isang babae na muling nakakuha ng kanyang puwang. At sa sandaling iyon, ang balanse ng kapangyarihan sa pamilyang iyon ay nagbago magpakailanman. Ang jacket. Binili ko ito ng sarili kong pera.
Katulad ng caviar na ito. At dahil pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga gastos, marahil ay dapat nating tandaan kung sino, bawat buwan, ay nagbibigay sa kanyang anak na 5,000 robles upang suportahan siya. Si Elena Ivanovna ay naging maputla. Totoo na nakatanggap siya ng tulong pinansyal mula kay Kirill, ngunit lagi niya itong ginagamot bilang isang nakuha na tama, hindi bilang isang kilos ng kabutihang loob. Iyon ay ganap na naiiba, sagot niya, na itinaas ang kanyang baba. Ako ang kanyang ina. Itinaas ko siya, inilaan ko ang aking buhay sa kanya. Ikaw ang iyong ina, sumang, ayon kay Dria, pakiramdam ng isang bagay sa loob ng kanyang muling pag-aayos ng sarili magpakailanman, tulad ng isang pintuan na nagsasara sa isang pangwakas na pag-click. At tiyak dahil ikaw ang iyong ina, dapat kang maging masaya na ang iyong anak na lalaki ay masaya sa kanyang kasal, na mayroon siyang katatagan, na maaari niyang mag-alok sa kanyang asawa ng isang kalidad na buhay. Ngunit sa halip, gumawa ka ng isang pagkabahala sa isang lata ng caviar. Ang mga daliri ni Dria ay pinindot sa gilid ng mesa, ang kanyang mga kuko na naghukay sa kahoy. Huwag mo akong turuan kung paano maging isang ina, at hindi kita tuturuan kung paano maging asawa. At huwag kang maglakas loob na dumaan sa aking refrigerator nang walang pahintulot. Ito ang aming tahanan, aming pagkain, at magpapasya kami kung ano ang bibilhin. Paano mo ako inorder sa paligid? Nasunog ang mukha ni Elena Ivanovna. Ako ang may-ari ng bahay na ito. Ito ang aking anak. Ang iyong anak na lalaki ay isang may edad na, pinutol ni Dria, ang kanyang tinig ay sumigaw tulad ng isang hatol. Ang isang may edad na, kasama ang kanyang sariling pamilya. At ang mga may-ari ng bahay na ito ay ako at siya. Kung hindi mo gusto kung paano kami nabubuhay, bukas ang pintuan. Bumalik sa iyo. Ang ay umiling ng lata ng caviar na parang tayo. Kung ang isang sandata. Ah, kaya ganyan ito. Inalis mo ang ina ng iyong anak. Maghintay ka lang, sasabihin ko kay Kirill ang lahat. Malalaman niya kung anong uri ng tao ka talaga. Sabihin mo sa akin, sagot ni Dria, na may katahimikan na nagulat sa kanya. Sabihin mo sa akin kung paano niya sinira ang aming bahay ng walang babala. Paano niya ginawa ang isang pag-aalsa sa caviar at tinawag akong isang parasito. Gusto kong marinig ang kanyang reaksyon. Napagtanto ni Elena Ivanovna, huli na, na tumawid siya sa isang linya kung saan walang pagbabalik. Ngunit hindi siya papayagan ng pagmamalaki. Sa pamamagitan ng isang biglaang kilos, itinapon niya ang lata sa mesa, ang metal na nabagsak sa epekto. Makikita pa rin natin kung sino ang namamahala dito. At umalis siya, sinampal ang pintuan ng husto na ang baso sa aparador ay gumulo. Nag-iisa si Drea sa kusina, tinitingnan ang deformed maaari. Nanginginig ang kanyang mga kamay, hindi sa takot, ngunit may isang paputok na halo ng galit, kahihiyan, at, higit sa lahat, kaluwagan.
Sa wakas, sinabi niya kung ano ang nasusunog sa kanyang lalamunan sa loob ng maraming taon. Kalahating oras mamaya, dumating si Kirill. Agad niyang napansin ang tense ekspresyon ng kanyang asawa. "Ano ang nangyari? Umalog ka." "Narito ang iyong ina," sagot ni Dria, tuyo. At pumasok siya sa kusina, ang mga mata na nahuhulog sa dented ay maaaring sa mesa. "Ano yun?" Sinabi ni Dria sa lahat. Walang pag-edit, walang makinis. At sa bawat salita, ang mukha ni Kirill ay nagdidilim tulad ng isang bagyo na nagluluto sa abot tanaw. "Tinawag ka niya ng isang parasito." Inulit niya, ang boses niya ay isang mapurol na ungol. Iyon ang hindi bababa sa nakakasakit. Kinuha ni Kirill ang telepono. Sumagot si Elena Ivanovna sa unang singsing, malinaw na inaasahan ang tawag. "Kirill, anak ko, tumawag ka sa wakas. Kailangan kong sabihin sa iyo ang tungkol sa iyong asawa." "Ina." Ang salitang tunog tulad ng isang babala. "Alam ko na ang lahat. Sinabi sa akin ni Dria. Nagsinungaling siya. Ininsulto niya ako, sinipa niya ako sa labas ng bahay. Sinira mo ang aming bahay ng walang babala, gumawa ng isang pag-aalsa sa isang lata ng caviar at tinawag ang aking asawa na isang parasito." Ang tinig ni Kirill ay nagyeyelo, pinutol. "Sa palagay mo dapat kong tiisin ito?" Katahimikan sa kabilang dulo ng linya. Hindi inaasahan ni Elena Ivanovna na kunin ang kanyang anak na babae. "Kirill, ako ang iyong ina. Tiyak na dahil ikaw ang aking ina, hiniling ko sa iyo na itigil ang katarantaduhan na ito." Ang katatagan sa kanyang tono ay bago, hindi maibabalik. "Ang aking asawa. Ngunit ginugugol niya ang kanyang pera sa kalokohan. Ang walang kapararakan na ito ay tinatawag na kalidad ng buhay, ina. Maaari naming kumain ng maayos at hindi kami mabubuhay sa oatmeal upang kalmado ang iyong paninibugho." Tumahimik si Kirill, huminga ng malalim. "Walang sinuman ang bumabalik sa akin laban sa akin. Nakikita ko ito ng aking sariling mga mata. Kung hindi mo natutong igalang ang Dria at ang aming mga pagpipilian, walang magiging nagkakaisang pamilya para sa iyo na magreklamo." Ang luha sa tinig ni Elena Ivanovna ay tunay. "Anak, nagmamalasakit lang ako sa'yo. Ako ay isang matandang lalaki na may isang magandang trabaho, isang asawa na mahal ko, at isang bahay ng aking sarili. Hindi ko na kailangan ng mag-alala sa anyo ng pagsigaw at pag-insulto sa aking asawa." Isa pang A, pause, tiyak. Nais mo bang maging bahagi ng aming buhay? Alamin na igalang ang Dria. Kung hindi man, ang mga pagbisita ay magiging bihira. Nabitin ang telepono. At kasama nito, isang panahon. Ang mga sumusunod na araw ay napuno ng panahunan na katahimikan.
Si Elena Ivanovna, na nasugatan sa pagmamataas, ay hindi nagmamalasakit. Si Kirill ay hindi nagmadali upang gawing tama ang mga bagay, kailangan niyang iproseso ang pagkakanulo ng kanyang sariling ina, na napili ang kontrol sa pagmamahal. Si Dria, kakaiba, ang siyang nagdusa ng hindi bababa sa ang paghaharap na iyon ay naging isang catharsis. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mga taon, huminga ako ng walang bigat ng inaasahan ng ibang tao. Makalipas ang isang buwan, hindi ito maaaring tumayo. Tinawag na Kirill. Ang pag-uusap ay formal, halos robotic, ngunit mayroong paghingi ng tawad kay Dria. Malamig, formal, ngunit isang paghingi ng tawad. Ito ay isang panimula. Sa paglipas ng panahon, nababagay ang mga bagay. Si Elena Ivanovna ay hindi na nagpakita ng hindi ipinapahayag o hinanap ang ref tulad ng isang inspektor ng moral. Nagbigay pa rin siya ng payo, ngunit ngayon ay mas maingat, tulad ng isang taong naglalakad sa mga eggshell. At sa unang tanda ng hindi matindi na pagpuna, si Kirill, palaging kalmado, palaging matatag, ay magpapaalala sa kanya, "Nanay, wala sa iyong negosyo." Si Dria naman ay natutunan na huwag lunukin ang mga palaka. Kung ang isang puna ay nagsasalakay, pinutol niya ito kaagad, nang walang takot na lumitaw ang bastos o walang utang na loob. Ang mga relasyon sa pamilya ay naging malusog, kahit na ang pag-unawa sa isa't isa ay hindi kumpleto. Makalipas ang isang taon, ang mag-asawa ay may isang anak na lalaki. Si Elena Ivanovna, ecstatic, ay gumawa ng lahat upang matubos ang mga pagkakamali ng nakaraan. Mas pinuna niya ang mas mababa, pinuri ng higit pa at, kaunti pa, sinimulan niyang makita sa Dria, hindi isang karibal, ngunit ang ina ng kanyang apo at ang babaeng nagpasaya sa kanyang anak. Tulad ng para sa lata ng caviar, naging alamat ng pamilya. Tuwing ang isa sa kanila ay nais na bumili ng isang bagay na labis, ang iba ay magbiro, huwag lamang gumawa ng isang eksena sa caviar. At silang dalawa ay tumawa, naalala ang araw na iyon kung kailan, sa pagitan ng mga hiyawan at pagbagsak ng mga pintuan, ang kanilang pabago-bago ay nagbago magpakailanman.